Uy, andyan na pala kayo. Tara, mag-aral tayo ng Araling Panlipunan ngayong Biyernes. Catch Up Friday na at ang pag-aaralan natin ngayong araw ay ang mga karapatang pantao. Tara, alamin na natin kung ano ang karapatang pantao. May ipapanood ako sa inyong video para mas maintindihan pa ninyo ano nga ba ang mga karapatang pantao, kailan ito nagsimula, at sino-sino nga ba ang magkakaroon or dapat mayroon, at sino-sino nga ba ang may mga karapatang pantao? Iisa lang ba dapat o tayong lahat dapat mayroong karapatang pantao? Video in three, two, one, pasok!
Alam mo ba kung anong nangyari noong nineteen forty-eight? Malamang ay panahon pa yon ng mga lolo't lola mo. Pero sa pagkakaalam ko, kung seventy years ago yon, ito yung tinatawag nilang panahon ng... Hindi ng dinosaurs! Panahon ng Hapon, kakatapos pa lang ng World War Two. Ang daming naghirap at namatay. Isa sa pinakagrabeng pangyayari sa kasaysayan ng mundo. Naghanap ng kasunduan sa pagitan ng mga bansa para matiyak na hindi na mauulit ang mga pangyayari noon. At magkaroon ng iisang simbolo ng pagkakaisa, ang Universal Declaration of Human Rights o U D H R. Nagkasundo ang U N General Assembly tungkol dito kaya't isinalin sa napakaraming lengguwahe ang U D H R. Pero ano nga ba ang human rights? Simple, ang human rights ay mga karapatan mo dahil ikaw ay isang tao. Ang ibig sabihin, mula nang ipinanganak ka, meron ka ng human rights. Lahat ay pantay-pantay sa pagkamit nito. Kagaya ng ibang pangangailangan mo, mahalaga ang mga ito para mabuhay ka ng maayos. Kung walang human rights, wala ka na ring proteksyon. May mga ibang taong nakulong o nabitay dahil lang sa Facebook status. May thirty articles ang U D H R. May mga civil and political rights tulad ng karapatang mabuhay, bumoto, karapatang magpahayag, at hindi matorture. Ang bawat karapatan ay may kinalaman sa ibang mga karapatan. Hindi ito pwedeng tingi. Pag inalis ang isang karapatan, maaapektuhan ng iba. Halimbawa, kung wala kang bahay, nakatira ka sa kalsada, hindi ka makatulog o makakain ng maayos, magkakasakit ka. Hindi ka pwedeng pumasok sa school, hindi ka rin makakahanap ng trabaho. Ang paglabag sa karapatan mo sa isang maayos na bahay ay paglabag sa iba mo pang mga karapatan para mabuhay ng maayos. Ito yung tinatawag na economic, social at cultural rights. Nagkasundo ang maraming bansa sa U D H R. Pero sino nga ba dapat ang nangangalaga nito? Sa totoo lang, gobyerno dapat ang nagtitiyak na naibibigay ang lahat ng mga karapatan. Pero madalas mayroong mga gobyernong lumalabag dito. At dahil ito ay isa lamang deklarasyon, madami ang hindi sumusunod. Pero madami na din naman ang naglagay ng human rights sa kanilang mga konstitusyon, kaya dapat tiyakin na maibibigay ang mga ito. Maiintindihan mo ang iyong mga karapatan sa pamamagitan ng pag-alam sa mga ito. Pero para matiyak ang karapatan mo, kailangan mo ring magbantay na ang karapatan ng iba ay hindi inaabuso o nilalabag. Manindigan ka para sa karapatan mo at karapatan ng iba. Dahil karapatang pantao ay para sa lahat.
Ayan. So ngayon, napag-aralan nyo na kung kailan itinatag ang karapatang pantao, anong deklarasyon ito at anong taon ito itinatag.
Sino-sino nga ba ulit ang ma- So, sino-sino nga ba ulit ang may karapatang pantao? Siyempre, tayong lahat. Tayong lahat ay may karapatan. May karapatan tayong magkaroon ng bahay, may karapatan tayong bumili ng gusto natin, lahat-lahat. May karapatan tayo. Pero wag lang tayong gagawa ng masama. At may isang video pa nga pala akong ipapanood sa inyo. Tungkol ito sa pagbuo ng pamilya o... Basta panoorin nyo na lang. In three, two, one, pasok!
Isang taon pa lang ako, nasundan na ni Toto. Grade two, walong taon pa lang, apat na bata ang inaalagaan. Grade six, labing dalawa na ako. Kasing dami na ng pamilya ko. Sabi mo, pasensya na, walang pera kaya mag-drop out ka. Ina ko, sabi mo kami mahal nyo. Ari ko, pati kayo nagplano. Sana hindi gutom at nag-aaral pa. Alaga't malusog ang buong pamilya.
Ang planadong buhay ay maayos na buhay.
Ayan. So base do sa video, may itatanong ako. Yung video ba na yon ay nagpapakita ba ng karapatang pantao? Yun lang ang tanong ko. Sagutin niyo yan sa notebook nyo. At ah, mag-send kayo ng pictures habang gumagawa ng activity. Yun lang. Bye-bye!